After ng day two training, pauwi na nga po tayo mga kainspirasyon at dito po ay dumaan sa C six. At sa di inaasahang pagkakataon, meron po tayong nadaan ng aksidente. Ito po. So makita nyo po, yan, meron naman na pong mga responder at yan po ay dito sa Taytay C six. Ayan. So, yan. Gusto lang po sana nating makita din kung ano yung sitwasyon. Pero ayan, nakita naman natin na marami na pong mga responder. Kaya yun, nagbabaka sakali tayo kung anong maitutulong. Pero sa pagkakataong ito, eh marami na po sila. Kaya ayan, nag-observe lang po tayo ng konti sa sitwasyon. Nakita po natin yung nangyari na aksidente na na-slide po sila. So, kaya dumiretso na rin po tayo at sa pangalawang pagkakataon, dito naman po sa C six Taguig na po ay meron naman din pong ganitong aksidente. Self-accident po at nakainom.
Huwag mo kilukibuin. Sir, asap yung ating ambo.
Wala dito, malayo pa dito sir sa ano.
Wala. Putol na pala yung binti nito. Yung ano, yung bintana nito, putol ang putol. Taga rito lang daw sa ano, taga rito lang din sa lower. Saan ka sa lower, boss? Tinawagan na niya yung kanyang ano, tinawagan na yung kanyang ano, pamilya. Para may kasama siya sa ospital, kaya di kailangan din natin natin yung ano, yung ambo.
Ito na po yung responder ambulance.
Dali sir sa ari. Putol na yung putol ang binti. Dali sir, sir.
Sandali lang po.
Relax lang, relax lang po, relax.
Ano yung masakit ba dito?
Yan, yan, bali yan, bali yan, bali oh.
Meron? Sir, diretso natin ha, para maano natin ha. Hindi, yan ano natin ha.
Ay, para ma para malagay, para maano.
Kaya taras mo na kuya yung motor ulit.
Ano meron?
Natin na lang. Wala ko wala konti na lang.
Ano nangyari? Ano ka bang gaano, sir?
Wala po.
Nakainom ka? Ha? Nakainom ka?
Nakatulog sa biyahe siguro yun, ma'am.
May kasama ka, sir?
Tinawagan na yung kano, tinawagan na yung pamilya niya sir. Taga dito lang daw siya sa lower.
Ah.
Para sa'yo na lang kuya kung ano yung kasama para may kasama ka na din natin sa ambo. Sir.
Okay ka na ba? O papuntahin ko lang to?
Tapos ano kasi kailangan din ako doon, ma'am.
Mag-isa ka lang, sir, nagmumotor? Wala kang kabanggaan?
Ito na naman yung
May kabanggaan.
Motorcycle po ba?
Motorcycle.
Nasaan yung motor na? Alin yung motor?
Ay, sa unahan po.
Yung borso?
Hindi, yung click po, yung click.
Yung flag, yung pangalawa sa unahan. Yung pangalawa sa unahan, sir. Sir, sir, nasa left eh. Saan ba yung balik?
Hindi pa yan, sir. Hindi pa yan.
Hindi pa naman yan.
Na, pangalawang bali ito natin sa ano, nakababa na ng ah, sabi ko,
Hindi na
oh, kukunin ko lang yung I D nito, license.
Eh, sa bag niya. Nasa likod niya ata eh.
Wala, sa loob na. Sa loob na, sa loob na namin. Sige, hawakan ko. Sige. Sa balakang, sa balakang.
Baba mo lang kuya yung kanan mo, baba mo lang yung kanan mo. Sige, sige.
Takbo lang kayo sixty. Dito kaya. Dito sa amin. Magawang gawang na siguro nakapikit.
Yan, dyan.
Wala. Sige, sige, baba, baba mo. Kaya mo iangat?
Hindi na ko pala, hindi na pinagbayad ng
Helmet. Sa kanya ba to? Chip! Chip! Chip, sa kanya yata yung helmet.
Hindi dadalhin yan.
Baka may helmet. Sa kanya yata po yun. Patsinelas lang din siya, oh.
Saan dadalhin yung motor?
Hindi sila nang bahala niya. May nandun naman yung susi. Hindi nyo alam ang nangyari.
Hindi nga, kaya nakatulog.
Nakatulog.
Nakatulog yun, di, kaya hindi niya alam yung nangyari.
Kasi ano, lusot sa amin yan eh. Overtake sa amin yan eh.
Hmm. Papaganon din kayo.
Oo. Eh, gawin-gawang na siya. Sabi ko, ba't tayo yari? Boom!
Sir, may I D ka, sir.
Wala na, nakatulog na siguro.
Pagkauna sa inyo, in-overtake.
Oo, yun eh. Eh, takbo ko sixty.
Ano yung bago kuya?
Oo, eh inunahan ka, mga ano siya.
Sa kanya, siguro mga ninety siguro.
Sa
Bilis.
Ibig sabihin kayo yung agad na nakakita.
Oo.
Tapos saka dumating yung mga pulis.
Andiyan lang. Andiyan hindi yung ano, yung yung R D P.
Siguro ano, kasi nakaladkad ganun, no?
Kaya natin yung iyong
Kasi yung kabilang ano eh.
Na ano yun, natulog, naka, naka, nakapikit,
Naipit yun, naipit.
Naipit. Oh, naipit.
nakatulog yun.
Tawag lang sa akin yung cellphone. Sir! Basta papuntahin mo dito sir para yung motor. Yung motor mo para makuha dito, walang magka-drive niyan.